So hi guys, good morning po. At ako po ngayon ay punta dito sa may doongan namin. At sila tatay po ay nandidiyan na dumating na po sila. Sila po ay nanguha ng asawa ko ng mga niyog. At ano po ay aming gagawing langis. At sobrang mahal po ng mantika ngayon dito sa amin. Hindi na po ako nakasama sa pangunguha nila. At ano nga po masyado pong maulan. Ay baka po mabasa itong aking camera. Tapos po sila'y namangka. So yan po sila tatay at si Mahal. Yan. Doon na po pala sila nag-aano ay na sila nagtatapas.
Tatumasan na ito, pinagpasama yata bukas.
May ilang buo rin po ang inyong nakuha.
Aba, kadami na eh.
At yun, nilalagay na po nila sa ano ay sa sako.
Tawag ko ng 1.5 na langis ay. Langis, kaya tayo maglalangis ng niyog.
Kaya nga po dito po yung isang 1.5 by 185. 180. Depende po. Pag medyo malabo, ay di medyo mura-mura. Pero pag po yung malinaw, abay di baka po kulang 200. Eh, samantalang dati po ang isang 1.5 dito sa amin ay ano lang po ay 105. Minsan po yung nagna-90 laang. Halos po na doble ang presyo.
Yung Ang kawayan, ano?
Nanguha rin po pala sila tatay ng kawayan para daw po pakaway dun sa aming bangka. Tapos po ay gagawaan po yan nila tatay ng bagong bubong na yung pong yero na. Nagpalitan po ni na Ate Huya.
Pakaway namin ni Nigel, tumaway yun. Ay, pangbubong lang.
Yan po.
Ay, yung wala na.
Marami po silang nakakuha ni tatay.
Ay, nilalang na tatay.
Sunod bulat ay tatali ko.
Tama, ano?
Magkasama po sila kanina kahit kaulanan. Pagkagaling po namin sa tanim at nagtanim po kami ng sitaw. Yan.
Nanguha naman kami ng ano. Naroon yung mga bulok yung pananakita, pagapangan.
Nauha ka na din pala kayo.
Ba, madami na yun. Pagapangan ng sitaw.
Saan po kayo nanguha?
Kami naman nakawayan niya. Guys, ito na yung mga natabasan natin ngayon. Ating sasako para sasakyan na lang sa tricycle natin mamaya. Ito po yung libangan natin. Kakayo din natin habang tayo walang ginagawa. Tayo po walang hindi busy. Nagkakayod tayo ng yun. Ito yung mga tubo na. Sayang, ito yung kailangan.
So sa naman po masayang ay di kanila na pong gagawing mantika.
Hindi ka nabibili. Mabango pa itong mantika natin.
Masarap daw po yung pangtapik.
Kaya ito ng apoy. Mabango.
So yan po, at dadalhin na ni Mahal yung ano po, yung mga niyog. Madulas ka ha.
Sige. Hindi ka nagbababa.
So yan po, at ito naman po yung mga kinuha nila tatay na amin pong ipambabakod doon. Yan po yung seat ng mga ano po ay pagapangan po namin iyan ng aming tinanim ng mga sitaw.
Baga pa nga Yan guys, magandang umaga. Tayo po ngayon ay magluluto ng pares. Yan po ay masarap ngayong tag-ulan. Yan po si Kuya Boyd po ay nag-prepare na ng mga rekado. At atin po itong pakukuluan sa pressure cooker muna. Medyo frozen po pero okay po lang ito kahit medyo frozen. Mas madali nga po lumambot pagka frozen. Atin po munang pakukuluan ng may rekado tapos mamaya po natin igisa. Yan guys. At para po tumahok na yung mga rekado na ito. Yan. Pinahugasan na natin ilang beses kaso na talagang frozen pa, matigas. Nag-sponsor sa atin ng mga pinagtastasan ng karneng kalabaw.
Mga lamad.
Kaya wala po tayong maisip na luto. Ang gawin po natin ngayon ay pares at maulan din lang. Yan po, lalagyan po natin ng tubig. Lalagyan po natin ng asin
Para may lasa na po.
para may lasa. Yan po, nalagyan na po natin ng asin. Lalagyan po natin ng kaunting paminta. Yan po guys. Po lalagyan natin ng kaunting toyo. Atin po muna itong palalambutin. Atin po muna isasaklang. Atin po itong isasaklang ng mga 30 minutes.
30 minutes.
Pagkulo po na ito ay ating pahinaan ng apoy. Ano, nag-i-in-in. Sa luhit po lang natin ito. Kaya hindi po. Ito po bigla ang pares lang. Naisipan po lang namin ngayon.
Dahil po maulan.
Dahil maulan. Yan guys, at nakulo na po yan. Atin po lang medyo pahinaan ng apoy po. Tapos maghihintay pa po tayo ng mga 25 minutes. Titingnan po natin kung
Tama yan.
malambot na. Pag
220.
yun guys, at napakuluan na po natin ng 30 minutes. Atin na pong tatanggalin yung pressure. Atin po maya-maya bubuksan. Yun guys, titingnan na natin. Yeah.
Kung lumambot nga siya. Oh my God.
Ba.
Abay, madami pala yan.
Ang dami nga. At pala yung malaking ano natin. Ano. Tingnan natin kung
Parang beef steak din yan eh.
tingnan natin guys kung ano na. Medyo ano pa nga.
Maganit pa rin. Maganit pa rin han eh.
Kaunti pa. Guys, kaunti pa po.
Dagdagan mo na lang ng tubig.
Hindi pa ganun kalambot.
Mga kalahating oras pa eh.
Atin pa pong palalambutin ng kaunti, medyo ano pa po.
Buhatin niyang hiwain ng maliliit.
Arin naman. Atin mo nang hihiwain na. At atin pang isasaklang ng kaunting oras gawa ng medyo maganit-ganit pa po.
Oras.
Maganda po talaga ano. Pero iba po na malambot na.
Malambot.
Pero yung ibang gatel po ay medyo maganit-ganit pa. Pero sakto po lang ito pagka ginisa pa natin sa kapakukulaan.
Mga 15 minutes to 20.
Saktong-sakto po ito. Sa atin mo nang gugunting-guntingin para maliliit po. Gawa po ng malalaki po itong ano. Malalaki pa po itong pagkakahiwa. Yan, tayo po muna maghihiwa guys. Yan guys, at atin na pong hinihiwa ito. Gawa po nang hindi pa natin nahiwa kanina ito. Yan.
Dikit-dikit po siya kanina kaya hindi namin mahiwa.
Medyo frozen po kanina. Medyo frozen po kanina kaya ngayon po lang natin hinihiwa. Yan, ito pa na may aking ginugunting. Hiwa na natin. Ating pang pakukuluan ng mga 15 minutes siguro para malambot na malambot siya. Saka natin igigisa. Yan, isasali na po ulit natin dito sa ating pinagpakuluan kanina. Narito po yung mga rekado ay. Yan. Atin na pong hiniwa lang muna. Yan guys, at inahon na po uli natin yung sinaklang natin kanina. Pangalawang saklang po ito. Ayan na po. At talaga pong malambot na. Naglutangan na po yung mga ano. Medyo may mga gatil-gatil po. Yan. Atin po itong gigisa. Ito po, naghiwa na po tayo ng sibuyas at bawang. At saka po, lalagyan pa natin ng mga iba pang pampalasa. Lalagyan po natin ng kaunti pang toyo, kaunting patis, at saka ng asukal. At lalagyan po natin ng kaunting palapot para po ma-achieve natin ang ating Pares Overload. <laughs> Iya, tiba yan eh. And guys, at tayo ay magigisa na po na itong ating pinalambot na karneng kalabaw, yung mga pinagtastasan. Ito po natin, at dito po rin natin sasabawan para malaki. Guys, lalagyan na natin ng mantika. Guys, at lalagyan na natin ng konting mantika. Kunti lang po, yan po yung masebo na. At lalagyan na natin na ito. All together na ito.
And guys, ito nang lalagay itong ating pressure cooker na karne. Yan po, malambot na malambot na. Yan guys, at yan ay dadagdagan pa natin ng sabaw at kakaunti. Ayan guys, at lalagyan pa natin ng kaunting asin. Saka ng kaunti pang toyo para medyo makulay. Siyempre, lalagyan po natin ng asukal. 1, 2, 3. Yan, mamaya po uli natin titikman pa natin ng lasa kung baka pumapatamis naman. Tayo nakabunot nung itinanim ko po ito at nung sobra nung ako naggawa ng mga sushi. Ngayon po binunot ko ulit. At wala po kayo palagay na spring onion. At ilalagay.
Mabilis na rin tumubo na eh.
Hindi, iba naman talaga. Chef Ramsay. <laughs> Yes, at nakulo na. Ito pilalagyan na lang natin ng palapot. Spring onion.
Ayaw po namin ng may kulay.
Ito po ay natural lang.
Hindi po nila kursunada ang lasa ng star anise.
Saka po nung sibot.
Kasibot.
Naibahan po sila sa lasa. Ito po ay ano lang ah. Talagang simpleng ano po lang ito.
Style Minalok.
Pares. Guys, tayo magkakanaw tayo ng konting cornstarch. Ito po yung ating magiging pampalapot. So guys, atin ilalagay yung ating cornstarch na minix na timpla. Yan lang pong kasimpleng magluto ng pares. Medyo matagal lang po ito pagpalambot. Kung nararamdaman natin na ganit na ng kaunti yung ating panghalo, ibig sabihin na yan, naluluto na yung ating cornstarch.
Okay na.
Pagluto na po yan, na rin na natin patayin. At tayo po ay kakain. Mamaya na po natin lagyan ng fried garlic. Bahala na po yung ano.
Parang wala akong dalang kalamansi.
Baka po yung iba ay, ha?
Kalamansi meron pa tayo sa rep.
Kalamansi. Parang may kakaunti. Yung pong fried garlic ay bahala na sila, saka may chili oil po naman tayo. Sila nang bahala magtimpla. Yun guys, at luto na yung ating pares. Ari na po tayong kumain. Napatay ng apoy. Luto ng ating pares. Kain na na.
Ito po ilalapot po mamaya pagka medyo lumamig.
So, ayan na guys. At yung aking pong asawa ay nakapagluto na po siya ng pares at pinapatikman po niya sa akin kung ano daw pong lasa ng kanyang luto. So, ayan po. So, ayan guys. Kaya po ito hindi niya nilagyan ng mga iba't iba pong spices pa. Ay, hindi ko po gusto ang lasa ng ganyan. Kaya po ganito lang luto niya. Ay, sarap. Masarap na ito may kanin. Yung sinangag, ano eh.
Sinangag.
The best, oh. Malamig po dito sa amin yan, kaya tamang-tama ang ganitong luto. Mainam! So ito naman po ipapatikim natin kay ate. Ah. Aming dadat kami po pauwi ng bayan. Hindi tayo.
Lagyan ng tattoo yung kapatid.
So ayan po at may fried rice ding niluto si Mahal.
Nilagyan.
Kinagat sa mukha.
Tamang-tama sa aming kakainin.
Inayos na ni Suksok. Alam mo may kasalanan eh.
Yan, kami po muna kakain ng mag-asawa.
Loloyo.
Karon.
Pabuksan mo sa kanila. Hindi ko alam buksan. Baka malaglag, bilis. Hawak.
Malaki lalaki din yan, pare.
Oo.
Yung papalain, mga pisa. Parang kumuha di sa nanay, di sa tatay.
Ano sa Lolo Rodel, maliit.
Malaki mga pisa na yan.
Ba't?
Nakakabaw.
Ayaw mo na na ito?
Tama tayo, malaki din sa tatay. <laughs> Baka eh, ano may...
Wala ka, makikita ka ng lola, kinagsiselfon.
Ano, gusto mo yung gusto mo yung Tito Pipay, tignan mo ito magigitara ha. Tignan mo, galing ko ha.
Ay, maloko-loko sa tita eh.
Masabi mo sa Tito Pipay, pag tumama kayo ang ano, titig.
Malaki.
Ba't saan punta si Kuya Emil? Kain po tayo.
Nabalagan.
Tito Pipay sana ko yung ano eh.
Binabalagan ko, may binibigyan ko ng isda yun eh.
Di naman, di ba tayo meron yung pukot ating pinuntahan?
Tama-tama po sa ano, sinangag.
Malamig na panahon.
Pare yun.
Magkaya ako.
Bilis!
Ano talaga na ako?
Ano na yan?
Ikatay ko na po.
Hindi na nilagay baho, hani. Pakanya sa aso. Ay, hot spicy ah.
May, ako po, may chili.
Chili oil.
The best.